Hay nako, ang init ng panahon. Paliguan na nga muna kita, baby. Upo ka muna dyan, ha. Ready ko lang tong bathtub. Okay, tapos ilalagay na natin to. Ang sabit ko lang. Higa ka na. Naghahanap po ba kayo ng magandang baby shower net? Ito na nga po pala yung hinahanap nyo. So, halika muna, Stacy. Ito guys is ano ho siya, no, color blue. So, meron po tayong different variant niyan. So, ito nga po pala guys is durable plastic yan na, yung materials niyan. Tapos, ayan yung pinaka-net niya. Breathable mesh nga po pala yan. Tapos, maganda to kasi merong unan si baby. By the way po, hindi po kasama yung bathtub natin, ha. Hindi kasama yung bathtub. So, as you can see, pag hiniga po natin si baby dyan, no, kasyang-kasya siya. Ayan, sakto lang siya. So, nakaslant po siya. Ayan, para hindi po masaktan yung likod ni baby. Ayan po. Okay, so hindi rin po siya nga po pala lulubog dyan, no? Kasi nga po, breathable mesh po yan. So, saktong-sakto lang yan sa weight and height ni baby. So, what are you waiting for, guys? No, napakamura lang yan, ha? Hindi po kasama yung bathtub, kaya i-check out niyo na yan.